Aksyon, tulong, mission, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. At the Moment with Imee. At the Moment with Imee. Tutok na saan ka pa? At the Moment with Imee. At the Moment with Imee. May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 Di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the moment with Imee. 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 At the moment with
Welcome sa isa na naman memorable moment with me, At the Moment with Imee. Ito po ang ating munting programang siksik, liglig at umaapaw sa pagbibigay ng kwento, aral at regalo. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang ihahatid namin sa inyo. Ano ba ang latest? Ano ba ang hottest topic? Ano ba ang uso? At the moment, naku, kahit ano pa yan, basta involved ang bayan, kailangan magka-moment yan!
Miss Flawless kung ako'y tawagin, mga lalaki nangigigil sa akin. Ayaw paawat, paano mo pipigilin ang damdamin nila para sa akin? Miss Flawless.
Teka, teka, Ella! Julian! Huy, ano naman pa-effect yan?
Senator Imee, Miss Flawless po kasi yung title nung kantang yun. Bukod sa guest natin siya mamaya, nako, maganda pong pag-usapan natin ngayon ang paghanga o pamamahiya.
Tama, Sen. Kailan po ba masasabi nating nangungursonada lang? O catcalling na ba siya? O simpleng paghanga lang, di ba?
Mm-mm. Kaya naman dapat makinig ang taong bayan.
Dahil mula sa pagiging taong bayan, gagawin natin silang tanong bayan dito sa A T M Ask Thy Manang!
A T M Ask Thy Manang!
Nako, kung ang bawat problema Ang bawat tanong ay may tugon.
Catcalling, pambabastos, at marami pang kuskus balungos.
Ngayong buwan ng kababaihan!
Ask thy Manang!
At para po sa unang katanungan, Sen, nandito si ate. Pangalan po at taga saan?
Ako po si Mary Jane, galing po ako sa Cavite. Ah, good afternoon po, Sen. Ah, considered po ba na sex sexual harassment ang catcalling, yung pagsipol at mga nakakabastos na remarks?
Oo naman, talaga naman. Ano, Elan, si tingin mo?
Opo naman, Sen.
Bastos ano, nakakaharas kaya yun?
Opo, kahit na malayo siya, pero feeling mo, bastos na bastos ka na niya, no?
Oo. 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 Tapos anong ginagawa mo?
Natatakot ako pag ganun, Sen.
Oo, nakakatakot eh, di ba?
Nakakatrauma talaga.
Ikaw, di ba?
Opo. Mm-mm.
Afraid. Ako hinahabol ko.
Ay, <laughs>
Ako po!
Awayin mo.
<laughs> Ako po!
<laughs> Sabay nakipagbugbugan. Mali yun, mali yun. <laughs> Erase.
Pangalawang katanungan, Senator Imee. Pangalan at taga saan?
Lensky po from Quezon City po. Good afternoon po.
Q C!
Good afternoon po. Po, naranasan ko na po ito. May sumipol po sa akin. Narinig po ng maraming tao. Nagalit po ako. Paglingon ko po, nagalit, na, paglingon ko po, nakita ko po na ano, gwa, ang gwapo po niya.
Oh, ayan naman, malandi ka.
Naku po! <laughs> Naku po!
Nawala po yung galit ko.
Ay, sus!
Ano, kursunada mo na.
Kas, tapos po, nasa barangay na po siya. Pwede po ba siyang,
Sinumbong mo sa barangay
yung gwapo po, pinabarangay po ng mga tao.
ng mga tao, pero type mo na.
Apo. Hindi po. Nawala lang po sa ano ko na ang gwapo pala niya, nawala yung galit ko po.
Ang gulo mo?
Diyos ko po.
Magulo kang kausap, girl. Ano ba yan? Pero, kung nakasuhan na, paano yun? Ano nangyari?
Pwede po ba siyang pakasuhan kahit hindi na po, okay na po sa akin, kahit okay na po sa akin. Pwede pa po ba siyang kasuhan?
Naku ha? Oo, pwede naman, pero wag mo, wag, wag, ba, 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 ba't ka okay? Hindi okay yun! Ano ka ba? Gwapo o hindi?
Ayan na, Sen, naloloka ka na sa mga katanungan. Pero makinig muna tayo dito kay Kuya. Sa kanya ang, kan ang last question, Kuya. Pangalan po at taga saan?
Ah, ako nga pala si Trix, taga Binangonan, Rizal.
Oo.
Mm, magandang hapon po, Senator.
Magandang hapon.
Paano po, paano po kami mga lalaki? Alam ko pong Women's Month po ngayon.
Oo.
Paano, paano po pagka kami naman po ang kinakat calling po. Halimbawa, halimbawa po, tinatawag po akong Psst, Pogi.
Ala?
O, Sen, paano yun?
Wow. Ella, anong masasabi mo?
Ay, Sen, ikaw tinatanong eh. Paano daw pag ganun?
Kaya nga, hindi ko na alam ang sagot eh.
<laughs> Paano daw ganun?
Ang labo ng mga pangyayari, hindi ko gets.
Hindi, paano daw, Sen, pag yung mga lalaki naman daw yung na-catcall? Kasi syempre yung mga babae, normal, di ba?
Oo nga, kaya nga, ayun nga, tapos maraming ganon.
Eh, kasi natawag nga pispogi.
Ano, paano pa sinasabi? Mga bastos, ganyan.
Opo.
Nanghihipo, ganon. Ano ba to? Mga tanong, nakakaloka. Naliwanagan ba kayo? Ako labo-labo.
Hindi ko nga alam, Sen, kung itutuloy ko bang maliwanag, may paliwanag, at medyo somehow magulo, pero may naliwanagan naman for sure.
Ay, nako, nako.
Hindi, kahit papano, huwag tayong papayag ng gano'n. Yung mga biro-biro, tapos paakbay-akbay, na hawak-hawakan yung kamay, pa, padikit-dikit dyan.
Tama.
Hindi harmless yan. Naku ha, huwag tayong papayag. Sexual harassment pa rin yan. In the workplace, sa eskwelahan, kung saan, hindi siya harmless. After a while, parang aping-api ka na. <laughs>
Ayan, maliwanag, may paliwanag, at naliwanagan na tayo.
Hanggang sa susunod na tanungan, ito ang A T M Ask Thy Manang!
A T M, Ask Thy Manang!
Miss Flawless kung ako'y tawagin. Miss Flawless.
Kwentuhan, kulitan, may aral pang dala. Bibigyan ng moment ang ating makakasama sa Imee Storya sa pagbabalik ng At the Moment with Imee.
Miss Flawless kung ako'y tawagin.
Oh my God.
Mga lalaki nanggigigil sa akin. Ayaw paawat, paano mo pipigilin ang damdamin nila para sa akin? Miss Flawless.